Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito ang ating kapatid na si Haidar Al-Mubarak. Sabi niya, "Salam Ustad. Paano po mag-file ng divorce? We both Islam and actually almost year na kami hindi nag-uusap. Need ko mag-file ng divorce. Please, sana mapansin niyo po." Okay. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Sa batas ng Islam, hindi po natin kailangan ng papel o mga divorce or annulment. Automatic na po yan pagka nabitiwan na po ng lalaki ang hiwalay, ay counted na po yun. Kahit walang papel, kahit wala pong kasulatan, ay counted na po ang hiwalay na yun. At hindi na po yan kailangan na i-file o hindi na po yan kailangan ng annulment. Basta hindi mo na binalikan ang misis mo. Halimbawa, tulad ng sinabi ko, hiniwalayan mo ang asawa mo at 3 buwan, halimbawa nagre-regla siya, so tatlong regla lang ang hihintayin niya. So sa loob ng tatlong regla at hindi mo siya binalikan, so pwede nang mag-asawa si misis mo ng iba. Ikaw rin, ganun din. Ito ang pinag-usapan natin dito, batas ng Islam. Kung ang misis mo naman ay hindi nagre-regla, halimbawa, siya ay bata pa or menopause or may sakit, so 3 buwan, pag hindi mo siya binalikan sa mula nung iniwalayan mo, so hindi na kailangan ng kasulatan. Hindi na kailangan ng divorce or annulment. Sa Pilipinas lang naman po yan kailangan, sa batas ng Pilipinas. Ang pinag-usapan natin dito ay batas ng Islam. So, hindi na po kailangan. Si misis mo ay pwede na po mag-asawa ng iba pag hindi mo siya binalikan. Pagkatapos ng 3 buwan, hindi mo siya binalikan, pwede na siyang mag-asawa ng iba. Kung halimbawa naman, ang misis mo ay buntis nung hiniwalayan mo, at hindi mo siya binalikan sa loob na siya ay nagbubuntis, so hindi na kayo pwedeng magkabalikan maliban pakakasalan mo siya uli. So, ibig sabihin, hindi ka na magpa-file ng divorce o hindi na ninyo kailangan mag-file ng annulment. Pwede na siyang mag-asawa ng iba after niyang manganak kapag hindi mo siya binalikan. Kaya naman, dapat malaman ito ng kalalakihan at mga kababaihan. Hindi ibig sabihin na pag naghiwalay na kayo, pwede na mag-asawa agad. Di pa po. Meron po tayong tinatawag na idda. Ang idda, ito yung panahon na kailangan hintayin ng babae pa bago siya pwedeng mag-asawa uli. Kapag nagregla siya at hiniwalayan ni lalaki, tatlong regla dapat matapos muna yung tatlong regla. Kapag naman hindi nagre-regla, 3 buwan ang hintayin ni sister. Kapag buntis, hintayin niya muna hanggang manganak, saka siya pwede mag-asawa ng iba. Hindi pwedeng agad-agad mag-asawa na agad pagkahiwalay. Okay? So si lalaki naman, hanggang dalawa lang po ang hiwalay na pwede mong bitiwan. Kasi pag umabot na po ng tatlong beses mo hiniwalayan ang misis mo, hindi na kayo pwede magsama. Okay? Ang tawag diyan ay talakun ba'inun bainuna kubra. Kailangan na niya mag-asawa ng iba, makasal. Then pag naghiwalay siya doon, saka kayo pwede magkabalikan.
Kaya dapat alam ng mga lalaki na hanggang dalawa lang hiwalay mo. Pag umabot na ng tatlo, wala na. Hindi na kayo pwede magsama. Then halimbawa, natapos yung idda ni sister, eh, hindi mo siya binalikan sa loob ng tatlong regla o 3 buwan kung hindi siya nagre-regla o kaya hanggang sa nanganak. So gusto niyo magbalikan, magpapakasal kayo uli. Magpapakasal kayo uli. So dapat maunawaan ito ng mga kapatiran natin ang batas ng hiwalayan. Okay? Kaya huwag gawing biro. Ang hiwalay, huwag mong gagawing biro kasi ang bibiruin mo asawa mo ng hiwalay, counted yun. Seryoso, seryoso man o biro, counted yun. Kaya hanggang dalawa. Pag umabot ng tatlo, hindi na kayo pwede magsama. So hindi na kailangan mag-file ng divorce sa Islam or annulment kasi sa batas ng Islam, counted na agad ang hiwalay. At pwede nang mag-asawa ang isa sa inyo pagkatapos po ng idda, yung panahon na hihintay ni sister na nabanggit ko po kanina. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.